Kumakalat ngayon ang matinding ebidensya na hawak ni Vice President Sara na tila magdidiin kay First Lady sa magiging impeachment trial ni Vice President Sara.
Oh, ano kayang ebidensya ng insan?
Ito marahil ay ang tungkol sa white envelope ni First Lady Liza na pinadala kay Vice President Sara with video message.
Oo. Yan.
Kaya tila takot na takot na matuloy ang impeachment trial. Kaya't ang naging basbas ni First Lady Liza kay Chiz Escudero ay huwag nang ituloy ang impeachment trial. Maging ang Commission on Audit ay binigyan ng Office of the Vice President at Department of Education ng unqualified opinion. Ito ay isang highest audit rating.
Makita mo sa picture na to, close si Chiz Escudero sa mga Marcoses.
Magandang araw sa atin lahat mga insan. Ako po ang inyong banat insan, ng bungisngis yung insan. Nandito na naman tayo, no? Maganda yung pag-uusapan natin ngayon mga insan. Matindi to. Dahil may kinalaman to sa unang ginang. Parang siya yata yung ano eh, siya yata yung dahilan kung bakit nauuro ngayon yung ano, yung impeachment trial laban kay VP Sara Duterte dahil natatakot, sabi, natatakot daw sa hawak na ebidensya ni VP Sara Duterte na pwedeng sumingaw pag dumating doon sa impeachment trial nga. Kaya sabi, utusan daw tong si Senate President Chiz Escudero na talagang pigilan para hindi matuloy yung impeachment trial na yan. Pero bago tayo magpatuloy mga insan, no, at magbigay ng ating reaction, komento at komentaryo dyan, nais ko lang po kayo sanang imbitahan na mag-subscribe po dito sa ating channel at i-hit po ang notification bell at para ma-update po kayo pag may mga bago tayong video. Wala pong bayad dyan, libre lang yan mga insan. Siyempre, scan nyo na rin yung ating QR code dyan para mapalo nyo ang ating Facebook page at TikTok. At nako mga insan, eto na, rekta na tayo sa ating pag-uusapan ngayon. At siyempre, itong video na to mga insan, bibigyan natin ng reaction. Ang nagbalita nito, galing to sa channel ni Robin Sweet. Kaya naman huwag na natin patagalin to mga insan. Tingnan na po natin kung ano tong sinasabi na balitang ito na dito natatakot daw. Di ko man nasabi ha, natatakot si First Lady Araneta Marcos na kung ano kaya itong pasabog ni VP Sara mga insan, no? At maraming nagsasabi, no, <laughs> teka lang mga insan, maraming nagsasabi na ayaw daw harapin ni VP Sara Duterte yung impeachment trial na yan. Naku po, kabaliktaran naman yan dahil sabi nga ni VP Sara, gusto niya ng bloodbath, gusto niyang ituloy yan para magkaalaman, taliwas yung mga sinasabi ng mga makakaliwang grupo na ito na pinagtatakpan o parang ang nasa likod niyan si VP Sara Duterte para hindi mapapanagot doon sa kanilang nirereklamo na katiwalian daw ni VP Sara Duterte. Pero ang nakakapagtaka kasi dyan mga insan, di ba? Kurap, magnanakaw, yun ang binibintang nila kay VP Sara Duterte. Pero wala silang isinampang kaso sa husgado. Di ba? Hindi naman immune sa kaso si VP Sara. Di ba mga insan? Kung totoo na meron silang matibay na ebidensya doon sa ginawa ni VP Sara Duterte, ba't hindi sila maghain ng reklamo diyan sa husgado? Di ba, para mapapanagot si VP Sara Duterte? At bakit ito ang pinag-iinitan nila talaga yung impeachment ni VP Sara? Di ba? Simple lang naman nakasagutan yan mga insan. Dahil gusto nila na hindi na makatakbo sa pagka-presidente si VP Sara Duterte kapag na-impeach. Yun lang talaga yung habol nila. Hindi yung sa sinasabing corruption. Kalokohan yun mga insan. Kaya eto na. Ano natin ito mga insan.
Kumakalat ngayon ang matinding ebidensya na hawak ni Vice President Sara na tila magdidiin kay First Lady sa magiging impeachment trial ni Vice President Sara.
Oh, ano kayang ebidensya yan mga insan?
Ito marahil ay ang tungkol sa white envelope ni First Lady Liza na pinadala kay Vice President Sara with video message.
So, yan.
Kaya tila takot na takot na matuloy ang impeachment trial. Kaya't ang naging basbas ni First Lady Liza kay Chiz Escudero ay huwag nang ituloy ang impeachment trial. At kapag natuloy ang impeachment trial ni Vice President Sara, lahat ay madadamay, pati itong si BBM. Ang dahilan nga para impeach si Vice President Sara ay ang kanyang 125 million confidential funds na nagastos nga ng 11 days lamang.
Eh, dahilan nila 125 billion eh. Walang kaso sa <laughs> husgado.
Pero hindi ba't wala namang batas na nagdidikta na kung mayroong specific spending timeline para sa confidential funds?
Nakita niyo yung insan, ang laki nung kay BBM mo. 4.56 billion. Tahimik tong mga tulonggis na ito.
At ayon naman sa COA at Department of Budget and Management Joint Circular 2015-01 na nagpo-provide ng confidential funds guidelines ay nasunod naman ng Office of the Vice President.
Oh. Diyan pa lang makikita mo na hindi sila sa anti-corruption eh. Talaga anti-Duterte lang sila.
Maging ang Commission on Audit ay binigyan ng Office of the Vice President at Department of Education ng unqualified opinion. Ito ay isang highest audit rating. Isa rin nilang nasilip ang Notice of Disallowances.
So yun na nga mga insan, no. Doon, kita nyo naman, COA naglabas na ng pinakamataas na parang ratings nila doon sa ginawang pag-audit sa Office of the Vice President. Diyan sa sinasabi nilang confidential fund na yan. Wala talagang nasilip mga insan. Talagang sumunod sa proseso. Sumunod doon sa tamang guidelines ng audit. Pero pinaniwalaan ba yan nung mga naghahabol ng impeachment kay VP Sara Duterte? Hindi. Marami na kayong napanood na hearing dyan. Mga insan, halos hindi nga sila pagsalitain, di ba? Yung iba nga kinontempt pa eh. Di ba? Para lang masabi talaga na may kasalanan si VP Sara Duterte, puputulin yung sasabihin ng mga sasagot. Paano makakapagdepensa ng maayos yun? Di ba? Kung puputulin mo yung isasagot at hindi sila makapag-explain, meron pang tanong na yes or no lang, yes or no. Akala mo naman nasa husgado sila. Akala mo nililitis. Di ba? Hindi naman sila nililitis. Kaya nga pinatawag nila doon para malinawan sana yung taong bayan patungkol dyan sa issue. Eh, ang problema, hindi nga pinapasagot ng mga kongresista na to doon sa Tuwadcom noon. <laughs> Naalala niyo yun? <laughs> Makapili yung mga yun eh. Yung talagang sila-sila lang. Eh. Pagka hindi nila gusto yung sagot mo, sigurado contempt ka. Tapos pag medyo tumaas yung boses mo, magagalit sila. Pag sila yung nagtaas ng boses, ba okay lang. Sila nga yung batas dyan, sila yung hari. Okay, kita mo, yung karamihan nasa Tuwadcom, puro talunan ngayon. <laughs> Kita mo, habol, habol sila ng habol dahil daw ang laki ng confidential fund ni VP Sara Duterte na 125 million. Pero tahimik sila dito sa 4.56 billion na confidential ng Pangulong Bongbong Marcos. Diba? Eh kung hindi pa pumulitika yung ginagawa nila, dapat pati ito silipin nila. Para pantay kasi napakalaking pera nito eh kumpara mo kay VP Sara Duterte. Tapos ang sinasabi kasi nila na 11 days lang daw naubos. In fact, ang katotohanan na 19 days naman. Pero bakit may batas ba na nagsasabi na yung pera mo, yung pondo mo, hindi mo pwedeng ubusin sa ganitong araw? Dapat may buong halimbawa, isang taon mo siyang magagamit, isang taon mo siya bago ubusin. Wala namang ganun mga insan, di ba? Oh, eh bakit nila pati yun kinu-question na ginamit? Ayun nga, ginamit talaga sa makatuwirang pamamaraan. Hindi lang nila matanggap dahil ang karamihan ng paggamit doon ay para habulin itong mga makakaliwang grupo na siya naman ngayon humahabol kay VP Sara Duterte at talagang gigil na gigil ituloy yung impeachment trial na yan. In fact, yung iba nga nag-iiyakan eh. <laughs> Inaaway na nila si Chiz Escudero eh. Dahil pakiramdam nila gumaganti doon sa ginawa nila na last minute sila nagpasa ng kanilang impeachment report doon kay Chiz Escudero. <laughs> O, tuloy natin ito mga insan.
Hindi naman ito maituturing na ebidensya ng korupsyon dahil lahat ng ahensya ng gobyerno ay mayroong notice of disallowance. At ayon pa nga mismo sa COA, cleared ang Office of the Vice President sa first and second quarters ng 2023 at ang third at fourth quarters ay pending o under review.
Oo nga, lahat sila mayroong ganyan eh. Diba? Cleared siya sa lahat ng ano ng COA, audit. Hindi lang talaga tanggapin ng mga ano nito kasi anti-Duterte lang talaga sila, hindi sila anti-corruption.
Kaya't kung ang paggamit ng confidential funds ay batayan para sa impeachment, eh di ba dapat Ma-impeach si President BBM, habang ang confidential funds ni Vice President Sara ay umabot sa 125 billion.
<laughs> Kung Corruption sila dapat sinisilip tong kay Bongbong Marcos eh. Dahil walang programa, laki ng perang hawak-hawak na di malaman kung saan ginamit.
Ang opisina ng Pangulo ang nangungunang gumastos ng confidential and intelligence funds noong 2023 sa kabuuang 4.56 billion.
Tama yan.
Ayon yan sa annual financial report ng Commission on Audit. Kaya bakit ang 125 million pesos ay ang pambansang iskandalo, samantalang ang 4.56 billion ay hindi pinapansin kung ang impeachment na ito ay tunay na tungkol sa pananagutan?
Kaya nga eh. Kaya,
Kung gayon, dapat din ang 4.56 billion ni BBM ay dapat din may transparency at hawakan. Halata naman, ang impeachment na ito ay walang iba kundi isang political maneuver para harangin si Vice President Sara sa pagtakbo sa 2028.
tama.
Ang kanilang tunay na agenda, ipagpatuloy ang pagnanakaw sa mga pondo ng gobyerno at pananatilihin ang kanilang mga pakana sa katiwalian. Ang
Tama. Yun naman talaga yung mga insan eh. Habang busy sila, yung mga galamay nito ni Bongbong Marcos sa paghabol kay VP Sara Duterte dito sa sinasabi nilang pagwaldas daw sa 125 million, eh unti-unti nang nauubos yung kaban ng bayan. Di ba? Nawawala na yung pera ng Pilipinas. Di ba? Kita nyo mga insan, meron yung report na bago nung nakaraang nung first week ng June na nagsasabi na 3 months pa lang ng 2025, trillion na yung kakulangan ng budget natin. 'Di ba? Kung titingnan mo, asan yung mga <laughs> proyekto na yan? 'Di ba? Hindi niya pwedeng ipagmalaki mga insan yung mga proyekto na malapit nang matapos o mga sinisimulan na yan bago pa lang siya umupo. Dahil sinabi na yan ni Tatay Digong Duterte noon na may budget na yan, itutuloy na lang, may nakalaang pondo na yan. 'Di ba? Ibibigay na lang doon para matuloy yung mga proyekto na yan, para tuluyan ng magamit ng taong bayan. Ang tanong, natuloy ba yan mga insan? Di ba? <laughs> Karamihan nga tiyengga eh. Lalo na yung mga LRT, LRT, MRT na yan. Wala nang gumagalaw, wala nang trabaho ulit ngayon mga insan. So ito, malinaw na malinaw na hindi naman talaga korupsyon yung hinahabol nila kay VP Sara Duterte, kundi yung pagkasira mismo nung pangalan. Dahil nga napakalakas talaga kahit anong gawin nila mga insan. Kahit sabihin mo ngayong taon na ito, gawin yung botohan, naku, panigurado VP Sara ang mananalo pagka-presidente. Kahit hindi na paabutin ng 2028. Kaya puspusan yung paninira nila ulit. Di ba? Yung iba nga dyan, hindi pa formal na nakaupo sa Kongreso, naghahamon na kagad na ituloy na yung impeachment na yan. <laughs> Habulin na yung impeachment na yan. Imbis na programa para sa mga mamamayan yung atupagin nila, hindi eh. Ang paghabol kay VP Sara Duterte yung ginagawa nila. O ito naman sila Bongbong Marcos at si Romualdez, nakakabuelo ngayon ng kulimbat sa kaban ng bayan natin. O, eh, paano natin masabi yung mga insan? Nakita niyo no, asan yung mga pera na nawawala ngayon? Diba? Asan yung mga pondo na yan? Yung pinaikot-ikot nila, yung pinananggal nila sa PhilHealth, doon sa Land Bank, o sa kahit ano pang ahensya, sa SSS, yung gold na binenta, pinagbentahan yun, asan yun? Mga insan, yun lang naman, napakasimple lang eh. Bakit yung mga kongresista na to, tahimik sila doon? Diba? Tingnan din sana nila. Itong napakalaki din ng confidential fund ng Pangulo. O ano din to? Ang standard nila, 125 billion. Corruption na. Eh paano yung 4.56 billion? Walang corruption? <laughs> Oo, malinis ha. Okay sana kung may mga proyekto eh, wala ka eh. <laughs> Patuloy natin na insan.
125 million pesos ay humigit kumulang lamang sa 2.74% ng 4.56 billion pesos ni BBM. Kaya't mag-isip-isip kayo, maging ang certified DDS sa si Madarahug, nakikita ang pattern na ito.
Kapiranggot.
Talagang mayroong matinding ebidensya si Vice President Sara na hawak-hawak patungkol di umano sa white envelope na siya nooy muntik na makasira kay Vice President Sara.
Ito yung ano eh, yung nakita nila mga insan eh, na talagang ayaw nang ituloy kasi takot sila eh.
At ang ebidensya na ito ang magdidiin kay First Lady Liza Marcos.
Talagang may hawak si VP Sara, lakas ng loob ni VP Sara eh, na ituloy talaga yun. Kasi talagang tingin talaga natin yan mga insan, meron yung mabigat na hinahawakan ng mga ebidensya na magpapatumba dito sa tatlong ito.
Kaya't ang kanilang basbas noon kay Chiz Escudero na ituloy ang impeachment ay naglaho na ngayon. Panoorin natin ang buong video.
Tingnan natin yung imahe ito.
Kay BBM, kay First Lady, saka kay Romualdez.
1 against 3.
Oh.
Marcos, First Lady, and Martin against the Vice President.
Damay-damay na yung mga galamay nila dyan.
Martin Romualdez gusto ma-impeach si VP Sara kasi nga sa 2028 na elections, klarado naman yun at nagsimula sa House ang impeachment, di ba? Maraming question but they were able to impeach the Vice President.
Tama, tama.
Marcos, sabi niya, ayaw niya ng impeachment. What about the First Lady? Okay, tingnan natin yung next MP. Clearly, makita mo sa picture na to, close si Chiz Escudero sa mga Marcoses. In fact, inamin ni First Lady na college pa lang sila sa College of Law, magkaibigan na sila ni Senator Chiz Escudero.
Hindi naman bibitbitin yung baso, <laughs> hindi sila klets eh. Ginawang ano, waiter eh. <laughs>
So, if Chiz Escudero is playing what he is playing now, then pwede natin sabihin, and it is not hard to analyze, na Chiz ay may basbas sa Malacanang yung kanyang ginagawa.
Pwede, pwede.
Okay.
Pwede.
So here clearly, si Chiz, si Heart, at si First Lady, they are close kasi nga, maliban sa politics, fashion. Mahilig si First Lady ng fashion, mahilig si Heart ng fashion. In fact, isa sa mga designers nila ay isa lang, si Mr. Leyva. Okay. So, ayan yan. Now, let's see. Martin, of course, is close to his first cousin, President Marcos. Pero, sinasabi na ni Toby Tiangco na frustrated si Marcos doon sa 2025 budget. Kasi nga, hindi yun yung lumabas. Yung budget ni President Marcos, yung kanyang National Expenditure Program o plan, ay hindi nasunod ng House of Representatives. Nagkaroon ng maraming insertions na hindi lahat nahabol ni President Marcos. Kaya pinipigilan ang pag-release. Now, in this picture, makikita nyo na si First Lady at saka si Speaker ay pwede natin sabihin na hindi sila kasing close ng sa kanila ni pinsan niyang si Marcos.
Ni BBM.
The Vice President is close to the sister. The sister is out of coverage in terms of yung relationship niya kay Marcos.
Wala kasi si sister close na kay ano, VP.
Sabi niya, she is being blocked by people na malapit kay President Marcos. So, I would assume it would be the First Lady and Martin Romualdez. Now, what all these pictures give us, the Senate President is now under fire dahil sa sinasabi nilang delay sa impeachment.
Yan, oo, tama, tama.
What do you think, he is acting alone? Siya ba ay nagdedesisyon lang dahil sa sarili niya?
Hindi, hindi yan. Hindi kikilos si Chiz ng ano yan, sa sarili niya lang.
Or there is an implied or express na request sa kanya to dismiss the impeachment?
Oo. Pinalaya niya nga yung kinontempt sa Senado nun eh. Di ba?
The closeness to the First Lady, the closeness to the President, hindi naman siya magiging Senate President kung hindi talaga may basbas din ng Malacanang.
Tama.
Di ba?
Tama, tama, tama.
So, ano yung scenario? What is the scenario? Maybe they are thinking that if the Vice President will undergo trial, Itong mga dilaw, mga pink at cause-oriented group will not only ask the head of the Vice President, they will now have the opportunity to ask the head of the President.
Tama. Tama. May punto.
Gusto din nila na ma-impeach ang Presidente. By doing that,
Tama yun. Susunod talaga yun magkatapos kay VP Sara Duterte.
magiging magulo ang bansa natin politically. At pagiging magulo ang ating bansa politically, as it is now, investors will go away, our crime, our economy will go down, etc., etc. Mapupuna at mapupuna si Marcos till the time na hindi siya makakasurvive and eventually, baka maalis siya ng Malacanang.
Hindi siya.
So kung dalawa silang maalis, the Vice President and the President, sino matitira? Yung magiging acting president will be Chiz Escudero, and kung wala ang Senate President, the acting president would be the Speaker of the House of Representatives.
Di ba?
Now, if both of si President at si Vice President ay wala sa seat, Martin can run.
Galing talaga ng speaker eh. <laughs> Siya ang magiging presidente eh. Wag wala yung speaker, ano, Senate President.
Sino mga kalaban niya? Leni. Saan kukuha si Leni ng pondo? Diba? They are now funding, the liberal now, are funding for the impeachment of
Ayan na isa. Punta natin dito mga insan.
Sara.
So, ayun mga insan ha, <laughs> malinaw-malinaw naman yun. Nakita niyo yung big picture na yun, mga insan. Imagine nyo na lang. Di ba? Ano gano'n, no? Sabihin na natin, hindi naisip ni First Lady na pigilan si Chiz Escudero. Kasi yun ang gustong palabasin nito ni, ano eh, ni Lods Madaraog eh, na si may kinalaman si First Lady diyan kung bakit umaatras na si ano or pinipigilan ni Chiz Escudero na matuloy yung impeachment na yan. O sabihin na natin hindi ginawa ni First Lady yan, natuloy yung impeachment. O sabihin na rin natin nanalo sila. O na-impeach ng tuluyan si VP Sara Duterte. O tama yung sinabi na ito, magkakagulo dahil maraming humihingi na wag nang ituloy yan. Magulo ang Pilipinas, magulo ang bansa, investor aalis. Magulo, masyadong magulo ang bansa. Anong gagawin ng mga ano na yan? Hindi mo kayang maging pangulo. Siyempre, yung mga sumisigaw na impeach VP Sara Duterte, yung mga kakampo na yan, mga dilawan yan, sisigaw din yan. Kasama yung mga makakaliwang grupo na impeach Marcos kasi sila yung matagal na nilang kinakalaban yung Marcos. Matagal na silang galit sa mga Marcos, di ba? Naalala niyo yun, kanta nga nila, Marcos, Marcos, magnanakaw. Ganun pa nga yung kanta nila, naalala niyo yung kumakandidato siya pagkapangulo, di ba? Tapos ngayon, kampi-kampiyan sila. Oh, di ba? Yun ang matindi dyan talaga mga insan. Oh, impeach na si VP Sara, isusunod si Marcos. Oh, eto na ang mangyayari ngayon. Maaalis nila sa eksena si Chiz Escudero. Kasi siyempre, binabanatan nga nila ngayon eh. Oh, sino na magiging presidente? Speaker of the House. Ang tindi. <laughs> Siguro nakita ni Madam Liza, ay di pwede. Di pwede. Tama yung mga ano, tama yung mga kaano ko, mga tenga ko sa labas. Tama yung mga puting ahas ko. <laughs> Susunod niyo yung asawa ko. Di pwede. Ayoko. Cheese. Hangga't maaari, pigilan. Pigilan ng ano, parang ganyan yung mga insan eh. <laughs> O, kita niyo ngayon, sino yung mas matinding ngawa ng ngawa na gustong matuloy talaga yung impeachment? Di ba? Karamihan mga kakampon, mga dilawan pinglawan. Di ba? Eh siyempre, hindi naman tayo magugulat niya kasi yung mga makakaliwang grupo na yan, eh talagang kasanib na nila yan noon, noon. Di ba? Noon pa hanggang ngayon, magkakaanib yan sila. So mga panahon na, siguro ito, panahon na natin to, kaya tuloy na natin to, habulin natin ang habulin dahil tayo nang mamamayagpag. <laughs> Mga ngiting wagi na yung mga yan, mga insan eh. <laughs> Eh kaso biglang, hindi pwede. Hindi na pwede yung <laughs> impeachment. Lungkot-lungkotan na sila ngayon mga insan. Kung ano-ano na yung mga sinasabi nila. Si Risa pa nga, naglabas pa nga ng ano eh, ng isang halimbawa dun daw sa Amerika. Eh, tinuloy daw pagka tumawid na sumunod na Congress, tinuloy daw. O, di sinuplak siya ni <laughs> ano, Tolentino. Sabi niya, ang daming naiiwang senator doon eh, 67. Sapat para mapagbutuan yung ano nila. Di ba? Tama naman isa dito, 12 lang matitira. Kaya kailangan nilang pirma, 16. O paano matutuloy yun, di ba? <laughs> So yun na mga insan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At syempre, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe dito sa ating channel. Ingat po kayo palagi. Paalam po.